Paano mag-remix sa Reels? Ito ang tanong ng mga nagsisimula pa lang sa comment section ko. Kung isa ka sa nakakaalam kung paano gawin ito, pwede mo nang i-skip. Pero kung gusto mo manood at malay mo may karagdagan na pwede mo matutunan, pwede mo lang panoodin ang video ito. Open mo ang Facebook mo at humanap ka lang ng video na gusto mong i-remix. Sample natin ito. Si Idol Russell Porto. Shoutout sa'yo, Idol. Salamat sa video mo. Ang mga nire-remix natin ay mga nagsisimula pa lang para kahit paano, sa ganung paraan makatulong din tayo na mai-push ang video nila sa mas marami at mataas na audience. Mapapansin mo yan kung nagsisimula ka pa lang, kapag may nag-remix ng Reels video mo, may magno-notify sa'yo ng name ng nag-remix at nakalagay, use your audio. Hindi ko na lang naisama dito sa video ang example ko. Wala pa kasing updated na nag-remix ng Reels video ko. Ngayon, pag nakapili ka na ng video, click mo lang itong three dots sa kanan at i-click mo itong remix your reel. Bago ka mag-remix, may makikita ka dyan na nasa itaas na nakalagay na audio. Yan ay kung gusto mong palitan ng audio ng i-remix mo. Pwede mo rin i-remove ang audio, pero hindi naman masyado nagagamit yan. Dahil nga kaya mo ni-remix ang video, isang dahilan ng audio kasi nagustuhan mo. Kung di mo gagamitin, back mo lang. Okay, ito namang layout. Ito naman, pipili ka dito kung gusto mo na side by side ang gagawin mo. Katulad na lagi mong napapanood. At ito namang isa, itong use as a clip. Ito naman yung after mong matapos ang isang niremix mo, saka makikita yung ginawa mong sariling video record. Kung gagamitin mo naman, pwede ka na mag-record ng video. At pwede ka rin pumili sa gallery mo kung may ready ka ng video. Andito yan sa kaliwa, dito sa ibaba. Okay, sunod naman itong effects. Siguro naman alam na alam mo na yan. Pili ka lang dyan ng effects na gagamitin mo. Lalo na kapag bagong gising ka. <laughs> Gamitin mo to. Swipe mo lang dyan sa kanan. Madami ka pagpipilian. Ngayon, pag ready na, click mo na itong start sa gitna. Okay? Ikaw ang bahala kung gusto mo i-remix ng buo ang video. Pwede namang hindi. Nga pala, huwag ka naman magre-remix na parang nakatitig ka lang sa screen. Bigyan mo rin ng reaction ang nire-remix mong video. Kasi bukod sa karagdagan yan para masanay ka sa harap ng camera, mas magugustuhan ng manonood ang video kapag ginawa mo yon. Pwede mo pa siya i-edit ulit. Lagyan mo ng caption o stickers. Paalala ko lang, idol, kapag magre-remix ka, ang ilagay mong caption eh yung naaayon naman sa video. Yung caption na sa palagay mo may enhance ang video para mas lalo matuwa ang mga manonood ng video. Ngayon, kung goods na goods na sa'yo, click mo lang ang next. Lagay mo na ang title at ang hashtag na gagamitin mo. Make sure na related ang video ha. Okay, bago mo i-upload, check mo lahat itong nasa ibaba. Make sure naka-public ito. Kung monetize ka na sa stars, dapat naka-color blue yan. Kung di naka-color blue, click mo lang yung bilog sa kanan.
Itong invite collaborator, pwede mo din pakinabangan. Pwede ka mag-invite ng ibang Facebook user para makita sa wall niya ang post mo. Parang wala naman yung pinagkaiba sa tag. Yun nga lang, link ng Facebook user ang ilalagay mo dyan. Ipe-paste mo, saka lalabas sa wall niya ang video kung inaccept niya ang pag-invite mo. Pero karamihan mga content creator hindi ina-accept dahil nag-iingat sa violation. Kaya suggest ko sa'yo kung mag-i-invite ka, wag na yung content creator. Mas malamang kasi na hindi i-accept. Friend mo na lang sa Facebook. Mas malaki ang chance na i-accept, lalo na kung di naman talaga siya nagawa ng content at libangan lang talaga niya mag-Facebook. Ngayon, kung okay na, click mo na lang ang share now at i-post mo na. Sana nakatulong sa iyo ang video ito. Magkita ulit tayo sa next useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.